Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay lang po ako ng sarili kong opinion regarding sa sinabi ni Attorney Sal Panelo na hindi siya naniniwala sa sincerity ni Senator Imee Marcos, no, sa pagtulong sa mga Duterte. Before tayo guys magsimula, kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Sa isang panayam kay Attorney Salvador Panelo, dating legal counsel, no? Actually, legal counsel pa rin siya ng mga Duterte. Sabi niya, hindi siya naniniwala na sincere ang pagtulong ni Senator Imee Marcos sa mga Duterte kasi makikita natin na si Senator Imee Marcos, I'm not corrected, not Imee, Imee Marcos ay still sumusuporta daw sa kanyang nakakabatang kapatid, ang mahal nating Pangulong <clears throat> Ferdinand Bongbong Marcos. Siyempre, kapatid niya yun. So, challenge nga, no, ni Attorney Sal Panelo, kung totoo ka na gusto mong tulungan si Tatay Digong at ang mga Duterte, mag-file ka ng impeachment sa kapatid mo. Nako, kaya-kaya ni Senator Imee Marcos file ng impeachment ang kanyang nakakabatang kapatid, ang mahal nating Pangulong Bongbong Marcos Jr.? Siyempre hindi, kapatid niya <laughs> yun. Masasabi ko lang, medyo malaki din ang pagkakamali ni Senator Imee Marcos kasi harap-harapan niya, hindi niya nirerespeto ang kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Siya mismo ang nagpatawag ng Senate hearing para imbestigaran kung tama ba ang pag-aresto at pagpadala sa kay Tatay Digong doon sa The Hague, the Netherlands, sa ICC headquarters at makulong at malitis sa kaso. Kung ikaw ay isang tunay na kapatid, sana suportaran mo ang government. Ikaw pa ang hindi sumusuporta sa government. Ikaw rin ay isang nahalal na senadora na dapat tumulong sa ating pamahalaan. Pero ikaw pa ang unang sumisira at pinaglalaban mo ang kausa ng kalaban ng iyong kapatid at ang gobyerno. So, tama rin si Atty. Sal Panelo.
Fake yon. Hindi siya naniniwala na totoo ang suporta ni Senator Imee Marcos sa mga Duterte. Yun lang po guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung may comment kayo sa video natin, please lagay nyo lang sa comment section ng ating video. Maraming salamat po sa mga bago at kung supporters natin, mga subscribers. Nagagalak po ako. My heart is full sa inyong panonood at suporta. Salamat, no, sa lahat. Hindi ko kayo maisa-isa pero sa inyong tulong at pag-suporta sa channel natin, lumalaki na po siya, no? Gradually, no? Konti-konti tumataas na po ang ating subscribers. Sana makapunta na tayo papuntang 10,000 subscribers. Sa inyong mga tulong, maraming salamat po. Malaking bagay na yon guys, no? Papanood nyo lang, hindi ako humingi ng anong GCash or suporta sa channel ko. Maliit pa ito, pero kung tutulungan nyo ako, ma-improve natin, no? Lahat-lahat, no? Kahit paano. Tulungan natin ang ating bansa, ang ating pamahalaan, ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. At peace lang tayo guys, no? Huwag tayo gumawa ng illegal sa buhay at tumulong tayo sa nangangailangan palagi. Mahalin natin ang Diyos, mahalin natin ang ating bayan because maganda po ang Pilipinas. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Don't forget to like and subscribe. Paalam muna guys. Bye-bye.